Have a nice day everyone. Muli mga kaibigan, ang inyong kapatid at kababayan dito sa Himpapawid ni YouTube ay muli mayroon tayong gagawa ng reaksyon ngayon. Magbigay lang tayo ng mga opinion natin sa ating mga napanood at sa ating mga naobserbahan sa mga pangyayari, lalo na dito sa mundo ng SOCMED. Muli, ngayon ay May 18, 2025, tapos na ang eleksyon, di ba mga kababayan? Tapos na. So alamin natin, ano ngayon ang aksyon sa mga nanalong mga politiko. Kasi siyempre, ano bang ipinaglalaban natin? Ba't gusto tayong kumandidato? Para manalo at makaupo at para manunungkulan di umano. Nang ilan dyan, di naman natin nila lahat. Yan. Sasabihin niya, andito pag ako ang inyong mapili ay gagawin ko ang ganito, gagawin ko ng ganyan, babaguhin ko ito, babaguhin ko ang ganyan. So, ayan. So, may nanalo na. May nanalo na. Particular dito sa Manila City. Yan. Ito si Mayor Isko Moreno na mas kilala sa tawag na Yorme Isko. Okay? Alamin natin, ano na kayo ngayon ang kanyang performance. Ito sa mga unang araw ng kanyang mga sa pagganap ng kanyang tungkulin, panoorin natin mga kababayan ha. Alamin natin, ano ba si Mayor Isko or si Yorme Isko pag siya ay umaksyon na? Kung siya ay umaksyon na at kung siya na ay gaganap sa kanyang tungkulin bilang isang mayor dito sa Manila City, sa Kalakhang, Manila. Alright? Eto, panoorin natin mga kababayan.
Usap. Humingi raw ng tulong yung driver. Anong aregluhan dito?
Wala po. Ano lang sabi ko, doon na lang po siya pumunta ng opisina po.
Totolonggisin mo pa ako.
Yan. <laughs> Alam, minsan ako po'y parang kinikiliti yung aking damdamin pagka marinig ko yung sinasabi ni Mayor Isko na tulongges. Matulongges. Kasi sa kanya ko lang narinig yan talaga sa mga ibang politiko dyan. Di ko naman naringgan yung ganyang pananalita, tulongges. Di ba? <laughs> Tulongges. Anyway, yan ang kanyang mga terminasyon eh. Pero, siyempre, baka sa mga ganong pananalita, dyan siya tinatangkilik ng kanyang mga constituent dyan sa Manila City. Anyway, hindi naman masama yung salita na yan. Kumbaga yan eh, pang-millennial na mga lingwahe.
Ba't umikot to rito? Tapos na ba umiikot yung mga bus?
Opo, dito po.
Papunta saan?
Alabang.
Ay. Tabi kayo lahat. Tabi kayo.
Kunin lang ako po.
Yan, kung ating mapansin mga kaibigan, tapos si Mayor Isko Moreno, naglalakad lang siya para siyang akala mo hindi siya parang hindi siya politiko. Kumbaga normal na tao lang siya na isang mamamayan sa isang lugar na naglalakad-lakad lang. Pero mga kababayan, ito, balikan natin yung una niyang panunungkulan doon diyan sa Manila. Maalala ko kasi way back nung magsama sila si Lacuna, yan, si Honey Lacuna, na siya ngayong katunggali niya nitong election 2025 na kanya din naman tinalo siyempre. So nung mga panahon na yon, nung siya ay nagiging mayor at vice mayor niya si Honey Lacuna, naalala ko nung mga panahon na yon na ako ay namamasada pa ako mga kababayan, namamasada pa ako bilang isang UB Express driver. Naghanap buhay ako dahil siyempre ako naman ay mayroon din naman akong sasakyan na namamasada dyan at ang biyahe ay from Fairview to Buendia. Alam na alam to ng mga kababayan nating mga taga Manila, taga Metro Manila. Kasi matagal, matagal ang serbisyo ko dyan since 2010 hanggang sa ma-phase out na po ang aking sasakyan. Na kasi alam mo naman natin, ang gobyerno mayroong ipinapatupad na pagbabago sa mga namamasadang sasakyan sa Metro Manila. Ako ay isa ako dyan sa naapektuhan. So noong ang Tamaraw FX na mas kilala nung araw na FX, pag sabihin kasing FX, namamasada yan. Pag may makita malayo pa lang, eh, pinapara na nila yan, naka-signboard yan. O Buendia, Buendia pagkagaling sa Fairview. Eh ako dyan, isa ako dyan sa nagpagagapang-gapang dyan from Fairview to Buendia via Commonwealth, Quezon Avenue, Quiapo, and then Taft Avenue hanggang Buendia, and then balik-balik yan. Minsan nakita ko ang Isko Moreno noon, nung talagang siya noon in isang no, yan, nanunungkulan siya noon noong mga panahon na yun. Nakita ko ang Isko Moreno tumayo sa gitna ng stoplight. Sabi ko, sino ba itong nagkakaway-kaway, nagpaganon-ganon? Mamayang kunti, may nakakilala sa aking pasahero. Sir, si ano yan? Si Mayor yan. Si Mayor. Ko, aba, bakit ano ginagawa ng mga traffic enforcer niya? Ba't siya ang nandyan sa gitna? O, ganyan po ang Isko Moreno. Talagang, kumbaga sa isang salita, ang mayroon kang sariling negosyo. Hands-on siya sa kanyang personal na tungkulin. Hands-on siya. Hindi siya yung, bagamat mayroon siyang, pwede siya mag-utos ng tao. Oy, ayan, ang yan. Oy, ayan, ayan. Pwede siyang mag-utos ng mga ganyan.
Pero hands-on siya. Ganyan po ang Isko Moreno. Kagaya nitong ating pinapanood ngayong video. Ayan po si Mayor Isko. Talagang siya mismo naglalakad-lakad yan. Bagamat dyan sa kanyang likuran, hindi naman natin ito makita dahil siyempre, ano to eh, nagre-reaction lang tayo ayon sa video na ini-upload ni Jeremy TV Manila. O, shout out sa dyan, my friends. Medyo, pagbigyan mo na lang si ako. Ako'y magbibigay ng reaction dito sa ina-upload mong video. At ito naman is magre-reaction na din naman ako sa itong action man na matatawag ngayon na action man na matatawag natin dyan sa Manila City. Yan. Bakit ko pinagdiinan Manila City? Kasi ganito yan mga kababayan sa mga hindi pa gaano kakilala, no? Pagkasabihin kasing Metro Manila, that is composed of so many cities dito sa NCR. Pasay, Quezon City, Pasig, at yan, Navotas, Malabon, yan, Novaliches, Caloocan. Yun po ang Metro Manila. Pero pag sabihin Manila City, specific po yan na lugar na yan within Manila City. Isang city yan na nasasakop dito sa Metro Manila. Yan. Bagamat maalala ko, yung mga foreigner kasi, yung mga, lalo na nung araw, way back ako'y nagtrabaho na isang tourist guide. Sasabihin nila, what's happening here in Manila? Yan. Pagkasabihin kasing Manila, ang naintindihan ng mga foreigner, pagkasabing Manila, Pilipinas na yan. Yan, na sumasakop na sa kabuuan ng Manila. No, hindi po yan. Pagkasabihin Manila, yan ang nakasanayan ng mga foreigner. Pero pag sabihin Manila, Manila City lang. Yun dyan sa lugar na yan, si Mayor Isko Moreno ang siya ngayong pinaka pinuno sa lugar na yan. At ano ang kanyang ginagawa? Ito, tuloy natin.
Kunin mo yan lahat. Kunin mo, kunin mo.
Ayun, mayroon yata siyang ibabalik natin ng kaunti ha. Ipapakita ko lang. Mayroon ako nakita dun sa signboard. Ayan, balik natin ng kaunti ha. Ayan, may nakita kayo dyan sa may parting balikat ni Mayor. Nakasulat dyan, Alabang. Alabang, Metro Manila. Ayan. Itong bus na to ay kanyang pinapahinto. Sa anumang kadahilanan, ay alamin natin, ituloy natin yung mga aksyon na ito.
Ginagawa niyo dito? Anong ginagawa niyo rito? O, anong ginagawa niyo dito?
Sino ah?
Kamusta naman bike joyride sa
Babantay. Pero babantay. Tingnan niyo. Lakad lang. Sana si De Matera. Ayaw na magtuloy. Impound nyo lahat. Sana yung pulis. Nakuha na ba yun? Yung bus. Ba't parang umalis yung bus? Ba't umalis yung bus?
Yan, narinig niyo, sabi niya, nasaan yung bus, yung bus. Kasi yung bus na pinapahinto niya noong mga bago pa ang eksena na ito ay umalis. O ngayon, kasi ito, alam naman natin mga kababayan, bilang isang video creator, ini-edit po yung mga bagay-bagay na hindi na kailangan. So, doon, maikwento ko na lang na kanina mayroon tayong napanood na pinapahinto niyang bus na nakita pa nga natin sa signboard is Alabang. Alabang. Muli ha, bus. Yun ay passenger bus po yun. Hindi yun kung ano private bus, kung ano pa man yung nakita natin. Yun ay passenger bus. Na sa punto na ito, hinahanap ni Mayor, oh, nasaan na, nasaan na? Kasi umalis. Umalis. At kung bakit umalis, ha, at kung ano ang ginagawa ni Mayor, at kung ano ang kanyang sinasabi, ito panoorin natin ha. Dito natin makikita kung gaano si Mayor ka hands-on bilang isang pinuno dyan sa Manila City.
Ako may lisensya? Hindi po, sir. Umalis yung bus.
Ay, ba't umalis yung bus?
Rider, rider. MTPB. Rider yung bus. Yung bus.
<laughs> Napapamura si Mayor.
Oh, may mga effects po na.
Saan na yung bus? Ano? Ano titikita mo? Kanina ka pa nga nasa loob eh.
Paalis.
Gagawa ko sa loob eh.
Oh, pahinga ka na.
Nako, kawawa si Bossing. Itong nakasuot kasi ng blue, mga kaibigan, ito yung traffic enforcer. Ang tawag dyan sa Manila City, ang tawag dyan is MTPB. At kung makita niyo mga kaibigan, dito sa may parte ng taas, kung makita niyo ang aking browser, ayan o, malaking building yan. Alam mo yung lugar na yan, ito ay sa parte ng Lawton, ito lang sa palipaligid ng City Hall ng Manila. Ito yung, malamang ang lugar na ito is Taft Avenue or Lawton or Roxas Boulevard. Yan. Pinapakita ko lang mga kababayan sa mga hindi ganong kabisado ang Manila City. Yan. Ito yung lugar na yan. Makita nyo kasing building na malaki na to. Ito yung mga building na makikita natin dyan sa lugar kung nandyan tayo sa may parting Lawton na nagpaikot-ikot. Yan mga kababayan. So itong ano, nakakulay blue, ito yun ang MTPB, Traffic Enforcer ito mga kababayan. Ayan. So, narinig nyo, sinabi niya, o pahinga ka na. Eh biglang sabihin, tanggal ka na. Kasi pala, ang nangyari doon sa bus, ang nangyari sa bus, pinapaalis. Pinapaalis ang bus na yon. Sino nagpapaalis? Itong ano, itong enforcer na nakasuot ng uniforme naka-blue. O, ayan. Ano ang sunod na nangyari?
Kunin mo na ID nito. Pahinga na yan. Ah.
Nako, ito na nga. So mga kaibigan, hindi lang naman ito ang unang mga pangyaring aking nasaksihan, lalo na diyan sa Manila. Kasi noon nga, sabi ko nga, ako'y naghahanap buhay bilang isang UV Express. Yan. At ako na may isang dakilang super lang naman po. Namamasada dyan, naghahanap buhay dahil meron din naman akong sasakyang ginagamit para makapamasada sa lugar ng Manila City. At kita nyo naman mga kaibigan, oh, nakita naman ninyo. Yan. Tinanggalan siya ng ID kasi sabi nga naman Mayor ang utos eh, ayan, pahinga ka na. Ibig lang sabihin, <laughs> tanggal ka na. Tanggal ka na. Tanggal ka na. Oh, meaning is, ito na, inalisan na ng uniforme. Inalisan ng uniforme. At yun, malamang sa malamang yung kanyang, oh, inalisan ng kanyang ID. Yan. Malamang sa malamang, aalisin na rin tong kanyang uniforme. Ganyan si Mayor. Kasi nga naman, karapatan din ni Mayor na sabihin ng ganyan, o tanggal ka na. Kasi under sa kanya ang mga traffic enforcer. Siyempre siya ang pinaka, dyan eh, pinuno o siya sa isa sa leader na para mag-ayos ng buong Manila City. Yan.
Bakit tinanggalan ng ID? Kasi sa kasalanang pinaalis niya ang bus. Yan, pinaalis niya ang bus. Sa ano pa man kadahilan, bakit pinaalis, eh, hindi natin gaanong marinig ang usapan nila. Basta ang sabi ni Mayor, oh, nasaan yung bus? Nasaan yung bus? Kasi pala yung bus na yan ay mayroong gagawin si Mayor Isko Moreno. Ano ang kanyang gagawin? Ito, tuloy natin ha. Nahirapan magtanggal, ano? Ayan, ayan, ayan si Mayor, oh. Ayan si Mayor. Talagang siya, ano, hands-on nga siya. Talagang siya ang isa sa nandyan. Siya ang nangangasiwa. <laughs> Siya ang nangangasiwa. Para mag-ayos ng traffic sa mga pasaway, paalisin niya. Kaya nga sa kanya ko talaga narinig yung tulonggis, yung mga tulonggis niya, mga ibig sabihin, mga pasaway baga, sa isang salita.
Ayaw niyo magtino, ha?
Kunin niyo yung ticket niya. Ayun po.
Asan na yung bus? Nahabol niyo?
Yan. Asan na yung bus? Hinahabol nyo. Kasi nga, diyan sa nagalit. Kasi pinaalis yung bus. Pinaalis niya yung bus. Ayan, sabi niya kanina, ayaw niyo magtino, ha? O, ayan. Yun nga ang mayor na yan. Ano kasi si Mayor, mga Mayor Isko, mga kapatid? Ano siya eh, yung stricto. Stricto siya. Kung ano ang batas, susunod, sumunod tayo. Kasi kami, ako noon, nung ako'y namamasada dyan, UB Express ang dala-dala ko, yung FX pa nung araw, Tamaraw FX. Ang ruta ko nga is from Fairview to Buendia. So therefore, tatawid kami ng Manila City via Taft Avenue, Quiapo, yan, sa Espanya, yan ang aming ruta. So tatawid kami dyan. Mahigpit ang mga enforcer. Talaga namang, oy, kunting mali, oy, huli ka, huli ka. Kasi bakit ka nagbaba dyan ng pasahero? Bakit ka nagsakay dyan? Oy, bakit ka may signboard? Oy, bakit ka dito? Bakit ka kumali? Mga ganon, grabe. Talagang higpit na higpit doon. Halos nga hindi kami makapick up ng pasahero pag nandiyan kami sa tatawid kami dyan. Quiapo pa lang, bawal dito, bawal dyan, napakadami. So ang ginagawa namin, ano lang kami talagang pasimple lang. Hanggat mayroong pagkakataon, sakay, bilisan, baba, bilis, bilis. Kaya kami pa nga ang masisisi pag ang pasahero ay medyo masaktan kasi hindi pa nga talaga nakababa ng maayos, takbo na. Nakasakay, ang isang paa nasa kalsada na, ang isang paa nasa loob pa ng sasakyan kasi nakahakbang baga. Takbo na kagad kasi nga nakatingin na yung enforcer eh. Kailangan, ano lang, within 1 minute, alis na kaagad. Yun po yun. So, ganyan si Mayor Isko ka-stricto magpatupad sa kaayusan ng Manila.
Naroon na po, ayun po, nakatambay na po. Rider.
Nag-aregluhan kayo sa loob ng bus? Yung bus na tumakbo, pinakikipag-areglo yung MTPB, nagkakaregluhan sa loob ng bus. Impound nyo rin yun. Driving without license yun, walang lisensya. Nagkakatulong siya sa loob ng bus. Tapos kaya tumakbo. Impound nyo yun.
Nagkatulonggis sa loob ng bus.
Mo na to, ha? Last warning mo na to. Ito park, hindi parking. Last na to, di matera.
Sir Cesar, pahawak po ng radyo.
Okay, tamo, pati si Chief. O, di ba? Sinabihan niya, ikaw ha, last warning mo na ito. Kasi kahit papaano, ang mga kagaya nito, naka-uniforme, mga pulis ito eh, mga nag-traffic din dyan sa Manila. Under din kay Mayor. Padali niya nang sabihin doon kay Chief dyan na pinaka bossing ng mga pulis dyan sa Manila, sabihin niya doon, itong pulis na to, alisin mo to. Or yung mismong chief of police na nakadestino sa Manila City. Pwede naman sabihin niya sa nakakataas sa kanila na, itong chief of police na to, palitan niya to, ayaw ko dito. Wala magagawa. So yun po, talaga naman. Ito yun ang isa sa mga araw na nagtrabaho na po ang mayor ng Manila na si Isko Moreno mula nung siya ay maproklama bilang bagong mayor sa Metro Manila or sa Manila City kapalit ni Honey Lacuna 2025.
Driver, driver. Ay, nako, hirap. Ay, parang ano, pusa't daga. Ay, nako, kakapagod.
Boss, siya nagpalis ng bus.
Ha?
Siya daw nagpalis ng bus, sabi ng ano, ng trap ng bus driver. Sino nagpalis sa'yo? Sino nagpalis sa'yo?
Halika rito. Sino nagpalis sa'yo? Okay, o, impound mo na.
Yorme, pagpa-selfie naman.
Tapos na. Magsinungalingan pa kayo pare-pareho. Saan kayo nakakita? Aregluhan ng lisensya sa loob ng bus? Ang lisensya mo nasa City Hall? Tapos sasabihin nyo, nag-uusap lang kayo? Ano ko, tulongges? Next time, ha? Dire-diretso lang, walang hinto, ha? Okay. O, umuwi ka na, maghanap buhay ka na. Tuloy mo na yung hanap buhay mo. O, yung bus nito, impound nyo.
Sir, yung lisensya, sir. Bibigay ko.
Bigay mo, wala man siyang violation, sinabihan ko lang siya eh.
Salamat po, Mayor.
Mag-ingat ka. Sumunod kayo sa alituntunin, makapaghanap buhay kayo ng maayos. O, wala kayong nilalabag na batas, hindi katulad nito. O, paparada dyan.
Magte-terminal. Alam nyo nang bawal ang terminal dito. Alam nyo nang net may ang gobyerno rito. O tapos saka areglo. Areglo yung lisensya mo sa loob ng bus. Kausap MTPB namin, ang opisina namin, City Hall. Hindi ako pinanganak kahapon.
So, yun. <laughs> Si Mayor talaga. Sabi niya, hindi ako pinanganak ngayon. Yan.
Nakikipag-usap. Humingi raw ng tulong yung driver. Anong areglo?
O, yun. Yun si Mayor Isko Moreno. So, ayan. Ay, narinig ninyo yung mga sinasabi niya. Hindi ako ipinanganak ngayon lang. Kasi nga naman, ilang termino na ni Mayor dyan sa Manila. Yun si Mayor Isko Moreno. Mahigpit siya. Kabisado ko rin yung mayor na yan. Bagamat yan, eh, kung maalala natin, nung siya ay natapos yung kanyang serbisyo pagka-mayor, eh, si Mayor Honey Lacuna ang nagiging kasalukuyang mayor noon, ay nandun siya sa Eat Bulaga, di ba? Sa Eat Bulaga doon sa Channel 7. Yan. So nagka-issue pa nga doon, may balita pa kung paano nangyari. Basta ayun. Anyway, hindi yan ang ating topic. So ito na nga yun si Mayor. Sabi ko nga, siya ay isang hands-on na nangangasiwa dyan sa pag-ayos ng Manila City. Naalala niyo nung araw, nung siya ang nagkaupo lang niya ng mayor noon, talaga nang binumba ng tubig yung kahabaan ng Avenida, kahabaan ng papuntang Divisoria. Ay talaga naman. Oh. So, yun po ang mayor. Bagamat yun maraming naiinis, maraming nagagalit sa kanya, pero mas na maraming natutuwa ng mamamayang sa karamihan ng mga majority na naninirahan sa Manila City. Kasi ang mga nagagalit sa kanya, natural yung mga vendors. Sino ba yung mga vendors? Yan nagkakalat ng dumi dyan sa Manila, lalo na dyan sa Divisoria. Sipin mo naman, ginagawa na ng tindahan yung kalsada, pag mayroong mga kalat, andyan lang sa kalsada, ikinakalat, di marunong magwalis, hindi marunong maglinis. Pagkatapos ng tinda, kumita na, pack up, and then uwi na. Hindi sila marunong maglinis sa kanilang kalat. O yan, ang ginawa ni Mayor, binumba ng binumba ng tubig. O di para siyang naglinis talaga. Buong kahabaan ng Recto. Alam niyo yung Recto, mga kaibigan, kahabaan, Recto yan, nilinis niya yan. Avenida yan, binalis niya. Hanggang doon sa loob ng Divisoria, winalis niya yung buong, kulang na lang pati yung ano, yung nagtitinda, alisin na lang niya, kaso lang bawal sa batas eh. Para malinis lang talaga eh, hindi naman talaga magawa kasi eh, siyempre iba na yun. So ang ginawa, Ang mga vendors na mga pasaway, bawal na dito sa kalsada. O di bawal. Eh, di pa, yung mahuli, dalhin sa City Hall yung pati paninda nila. Yun ang nagagalit kay Mayor. Yan, yung mga ginawang tindahan yung sidewalk. Yung mga nagpapatong, mga tong. Yung ibig sabihin ng mga bigay ng pera para makapagpaninda dyan, bawal sa kanya, nilinis niya. Yan si Isko Moreno sa Manila City. So yun mga kaibigan, hands-on siya sa kanyang ano ba, kailan ba na-proklama to? Kasi ngayon is May 18. So ilang araw lang ito mga kaibigan. Eh, ito siya ngayon, nasa kalsada na siya. Siya ngayon ay tumupad na sa kanyang tungkulin bilang mayor ng Manila. Kapalit doon sa natalo niyang mayor na si Honey Lacuna. Alright? So, ang akin lang naman dito, eh, kayo dyan, basta sabi ni mayor nga naman, sunod lang kayo sa batas dito ng Manila. Walang problema. Maghanap buhay tayo ng maayos. Wala kayong problema. Sumunod lang kayo. Kaya nga kami noon, mga driver sa UB Express noon, pagdating dyan dito pa lang sa Espanya, nako, talaga kami pag nagmamaniho, eh, talagang <laughs> ingat na ingat. Oh. Pagkasabi niya, walang nagbantay doon sa unahan, kahit stoplight, kahit walang nagbantay, kung ano pa man. Hindi kami basta-bastang nagsakay baba ng pasahero kasi ang iba dyan, malayo pa lang nakatingin kahit nandoon pa sa, parang may mga telescope. Huli kagad kami. Ganun po kahigpit ang Manila. Eh ngayon, si Mayor Isko ang bumalik. Nako, lalo namang mahirap. Kita mo, nasampulan ang mga bus. Bawal ika dito mag-terminal kasi wala kayong terminal dito sa Manila. O nga naman, walang terminal dyan. Ha? Hindi naman kagaya dito sa may Quezon City, daming terminal dyan, lalo na dyan sa may Barting ng Cubao. Okay, so mga kababayan, hanggang dito lang po ang ating gagawing reaksyon at sa mga naapektuhan dyan sa paglilinis dyan sa Manila, eh, maiinis talaga kayo dyan kay Mayor kasi siya basta't batas is batas. Ayan, di ba mga kaibigan? Kagaya ngayon, mayroon yung clearing operation na gagawin dyan sa Manila, yung gigibain ito mga sumusubra, yung mga lampas na sa sidewalk, gigibain yan. Clearing operation baga. Yung mga nagtitinda na nasa halos na sa kalsada na, tatanggalin yan. Mga paninda dyan, karga sa truck. Yun, kayo dyan, magagalit talaga kayo. Pero kung sumunod lang kayo sa batas, dahil ayon kay Mayor, basta sunod lang tayo, walang problema. Unang-una, ang kalsada, hindi yan para sa tindahan. Para yan sa sasakyan. Ang sidewalk ay para sa tao. Nag-umpisa lang naman kasi yan kay Tatay Digong noon eh. At saka only kay Tatay Digong lang nangyayari yon na ini-order niya na ang sidewalk ibalik natin sa mga pedestrian. O yun, dahil doon marami nagagalit. O eh, gagalit kasi naapektuhan kayo eh. O eh, pagkasabi nga ni Mayor, sumunod lang kayo, magkasundo tayo.
Maghanap buhay kayo maayos, magkasundo tayo. Right? So, shout out sa mga kababayan, mga kaibigan natin diyang taga Manila at lalo na higit kay Mayor Isko Moreno. At ito inyong lingkod na si Buwan TV ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta. At kung nagustuhan nyo atong ginagawang reaksyon at ang panood natin kay Mayor Isko Moreno, please like and share lang din sa baba para tayo ay magkakasama-sama pa sa banda roon at magiging notified kayo pag mayroon tayong mga bagong video na ating i-upload. Muli, ang inyong kaibigan sa Himpapawid ni YouTube, si Buwan TV, now signing off. At masasabi ko lang, have a nice day everyone. God bless us all. And then, bye-bye and thank you.